Good morning, Canada! Good evening, Pinas! <laughs> Dropping mo my student. It's just uh, three blocks away. Oh, si Obama yun ako. Kisi classmate. Yeah, unfortunately, yung panganay ko nag full recovery pa. Thanks God. Nag-try siya punta sa school tomorrow, yesterday. Eh, not well pag uwi, sakit daw tiyan niya konti. So, chill muna nak, chill. So, summer is always is always hanging there. It's sunny, but so cold. Positive three, right, Kev? Uh, negative eighteen. This afternoon, woohoo! That's the thing, right? If you have a four season, you look after, looking forward the next weather instead of whole summer. I know winter's not easy here, but you will get used to it eventually after couple season. And basta lang may ano, kaya ang sasakyan dito ni city dahil lalo dito sa Atlantic, Moncton, or sa ibang other uh, city dito sa Atlantic, matagal yung bus nila dito. thirty minutes. Tapos ang bus stop pa naman, wala dito sa neighborhood, nandun lang sa main road. So maglakad ka pa ng ten minutes. Kapal-kapal snow. Pero naglilinis naman sila ng sidewalk. Pero kung sobrang kapal, ang malilinisan lang nauna nila yung kalsada. So sa gilid ka ng kalsada, maglakad. Tapos pag mga around, pag nahahabol na nila yan, minsan na umaabot ng mga alas nuwebe pag nag-snowstorm. Hindi naman palagi din mag-snowstorm. Pero pag non-stop ang snow whole night, and then morning, ito, hindi to nahahabol maglinis. Kasi yung tagalinis sa city, pinofocus nila yung kalsada for safety purposes. Understand my language, nak? <laughs> You listening, Mama Tagalog? Or, yeah. So, yan, kalbo pa. Kalbo. You know kalbo? Look at the trees, kalbo. <laughs> Poor trees, kalbo. What a perfect sunny day. I don't have a coffee yet. I was about to care my, bring my coffee, pero langanin na sa oras. So, balik na tayo sa work sa next week. Hopefully, hopefully, back to normal na healthy mga kiddos. Hay, nako. Ganun talaga, pag ang tatay mag-alaga, naawa kasi siya, nagigilty. Kaya maraming mga snacky, junkies, matatamis. Kaya pagbalik, ang resulta, nagkakasakit. Ako naman ang sumasalo kasi ako na naman <laughs> mag-alaga. Ay, ngayon, balik tayo sa restriction na. Healthy, ano na, healthy diet na tayo.
Healthy living na tayo. Tinapon ko lahat ang mga junk na yan. Kasi hindi nakakain ng maayos. So ngayon, estudyante ko, bait-bait na. Kumakain na. Go on the back. Go. Kumakain na ng scrambled egg or sunny side up, toast or cereal. Ganon. Kailangan may eggs. Kasi nagbo-burn calories sila. Kaso ang nangyari nung una, mag-cereal lang, tapos-tapos na siya ang masunod. Ay, dati kasi, dito sila nagkakasakit or tummy. Sakit ng tiyan, pangit panlasa kasi wala akong maraming junkies. So anyway, oh, what is that nak? A helicopter. Private helicopter. I think they're looking something. Ganyan yan sila na may hinahanap ng mga wanted. Mababalita yan. Maybe it's gonna be news later, nak. Ay, naku, almost there. Tinitraining ko to kasi grade two na, mag-grade three na, i-release na siya next year. Sarili niya. So next year, what do you think?
Hmm?
You gonna go home by yourself or go to Tita Tin house?
Yeah.
To wait for Kuya?
I want to go.
Go. Kasi the girls is gonna become walking here too anyway. Right?
Oh.
Uh, Sam, Andy. Uh, Sam will be in grade nine. Andy and
No, this only goes up to grade eight.
yeah, grade eight. But yeah, that's why she's going to high school, Trimble.
So Sam would be here?
Saint Casey School. Ganun ang bahay dyan, oh. Parang naka sa cross country kasi puno ang kahoy sa likod. Pero malami, ang ano lang din dito guys, pag yung sobrang init na summer, paggabi or mo didilim na, ang daming lamok. Pero wala namang ano dito kasi may kunting just in case. Wala namang mga, anong tawag sa atin, dinggi. Wala naman. Tapos kung may isang case na ganyan, for example, pero wala naman dito. Halimbawa, may ibang mga viruses or diseases na ma ano sa emergency, may case, niimbestigahan nila agad tapos resolve agad. Dapat ganun sa atin, no, yung system talaga. Kung walang corrupt, dapat ganun yan. Kahit ano, 'di ba? Dito na lang tayo. Hatid na tayo. Dito ng school. Hi, bud. Love you. Ang mga Pilipino, ma. So dito, majority, ninety-five percent na ang mga Pilipino. Kasi dito nagbagsakan kasi ang mga anak nga nila dito mga lokal, dalawa lang. So, kung dalawa lang anak nila, swerte na may tatlo, wala na.
Malalaki na. Kaya ang offspring nila nito, ilang percent na? twenty-five percent more on immigrants na dito. Alright, dito na. Hatid ko muna. I love you. Have a nice day at school.
Okay, love you. Bye.
Have fun, buddy. Love you, mama. See you later, huh?
Okay, see you later.
Yeah, have fun. Did you put your lunch pack, by the way? I forgot.
Yes.
Are you sure? Ah, okay. Morning, sis. Yeah. They're, they're playing. Hmm. Uwi na ako kasi magkakape ako. Have a good one, guys. Bye.